Kasi yung ano, away namin, inubusan kasi ako ng pulutan nun, kaya inaaway ko.
Nang dahil, nang dahil pala sa pulutan kaya nag-away kayo.
Kaya para hindi kami nag-aaway. Pero mabigat na ito.
Oo, tama yan.
Pag naluto na mamaya, ubusin na naman. Sigurado, viral ka naman kasi Google Pay ko na naman yun. Oo.
Ito pala.
Oo, ayaw kasi ng ganun. Wala dapat ubusan ng pulutan.
Alam mo, alam mo. Bay, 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 bay. Mamaya biglang lalapit.
Ano ba mga ba- balak nyo talaga? Kaya tumutulong kayo ha? Ano balak nyo?
Mambabakaw kami ng pampulutan, tol.
Magbabakaw kayo.
Parang kayo...
Ayos yan, gawain ko rin yan.
Sir, sir, par sir, parang kayo yung nag-away doon sa pulutan ah. Yung nag-viral.
Ah, wala na. Eh, ba't may atras na akin yan eh.
kami dalawa yun.
Lagi gusto niya mababakaw.
Eh, Ito, hindi na kayo mag- ang takaw sa pulutan, kaya nadali.
Kayo nakipag-away dahil sa pulutan ha. Inubos mo daw yung pulutan.
Kulang ang pulutan eh.
Oo. Mamumulutan pala ito po. Mag...
Hoy, tara!
Ah.
Mambakaw tayo para hindi tayo nag-aaway.
Yan po, magka, magkabati na po yung dalawa oh.
Oo, mambakaw tayo para hindi tayo...
Parang nagkasundo na kayo ah.
Nagkasundo na po yung dalawa.
Bati na kayo?
Ah, bati na kami.
Mamaya uli ah, suntukan kayo, putang na nyo.
Mamaya po, pag, pag nakakaalatan.
Balak, balak yun.
Yan, pulutan. Lapit na.
Dugo ngayon.
Lapit na yung ano, bulsa.
Yung parang yung matilos sa ngipin, yung barakuda.
Yan, mga nagtatalo na na yung mga huli. Yan, dito to sa Luya-Luya, sa Mauban, Quezon.
Wala, ako kuha din lahat, dilis pa. Ayop yan.
Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ah, puta, may malaki, ayun, oh. May malaki, oh.
Daming laman.
May malaki, no.
Masakit na ng mo.
Marami laman, marami.
Hindi na makakakayod mamaya.
O, yung malalaking isda, dito lang muna sa akin.
Oh, wala na nahira.
Bawal laro, bawal laro.
Ano ba yan?
Ay, dami dilis.
Puta na, kanya-kanya na yung mga bata, ano. Na. Na. Mga bata, diyan na, puta.
Diyan, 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 diyan.
Paldo, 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 ang dami.
Dami. May banyera.
Ang dami huli ng pulutan, guys. Yung tinulungan namin kanina, ang dami, ang dami.
Michael! Michael! Mga guys, ang huli mga guys. Gagandang huli mga guys.
Oh, ang dami, guys, oh.
Oh, yung banyera, yung banyera.
Panyera, panyera.
Liliit.
Kanya-kanya silang dampot, guys, yung mambabakaw.
Ben! Michael, tabi, doon.
Dito nga, dito, dito, dito. Yan na, ayan na.
Kinakain na walang aso.
Ang daming maliliit.
Ginagawa.
Sige, kaya mo yan. Tutoy, kunin mo na. Kaya mo kunin yan. Sige. Sige. Sige, kuha.
Tabi, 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 tabi.
Sige.
Oo.
Ay, yung uho, yung uho.
Guys, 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 guys. Lalagay na, lalagay na. Diyan sa bungot, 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 bungot.
Dami oh.
May tubig pa yung ano. Wow.
Wag, wag na yan nasa loob. Kanila na yan.